Nagkamali ng calculation si Putin. 6 na buwan na sinubukan ni Pangulong Trump na hikayatin si Putin na makipag-usap. Tumaas ang mga pag-atake, hindi bumaba. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ni Putin ay ang subukang manipulahin si Trump. At panoorin mo lang, sa mga darating na araw at linggo, magkakaroon ng malaking pagsisikap na mapaupo si Putin sa negotiation.
Nababahala si Putin dahil may ginawa si Trump na hindi inaasahan ng Russia. Inanunsyo ni Trump ang hindi pa nagagawang suporta para sa Ukraine pagdating sa mga armas. Humigit kumulang dolyar 10 bilyon na halaga ng armas mula sa United States ang dumadaloy papuntang Ukraine habang tayo ay nag-uusap. Parang hindi pa sapat iyon. Tinatamaan din ang Russia ng mga parusa. Sa ngayon, ang mga parusa ay nakatuon sa mga bansang tulad ng China, India at Iran na bumibili ng langis mula sa Russia at sumusuporta sa kanilang makinarya ng digmaan. Ibig sabihin, mabilis na iiwanan ng mga kaalyado ng Russia si Putin sa walang saysay na pananakop na sinimulan niya mahigit 3 taon na ang nakalipas. Pakinggan natin mismo kay Pangulong Trump.
Mga taripang malapit ng maging 100%, kilala sila bilang sekundaryang taripa. Malalim ang ibig sabihin nito. Pero ngayon, may iba tayong pag-uusapan. At gaya ng alam mo, gumastos na tayo ng humigit kumulang 350 bilyon para sa digmaan ng Russia at Ukraine. At gusto naming makita na matapos na ito. Hindi ko ito digmaan, digmaan ito ni Biden. Hindi ko ito digmaan. Sinusubukan kong ilayo kayo dito. Gusto namin ba ito na matapos na ito? At nadismaya ako kay Pangulong Putin dahil akala ko magkakaroon na kami ng kasunduan 2 buwan na ang nakalipas, pero mukhang hindi pa rin nangyayari. Kaya magpapatupad kami ng mga sekundaryang taripa. Kung walang kasunduan sa loob ng 50 araw, magiging 100% ang mga iyon. Ganyan talaga yon. Di na pwedeng mas simple pa. Sana di na natin to kailangan gawin. At nakipagkasundo kami ngayon at ipapaliwanag ito ni Mark, pero nagkaroon kami ng kasunduan ngayon na magpapadala kami sa kanila ng mga armas at sila ang magbabayad para dito. Iyong Estados Unidos ay hindi magbabayad ng kahit ano. Hindi namin ito bibilin pero kami ang gagawa nito at sila ang magbabayad para dito. Naging matagumpay ang huling pulong namin noong nakaraang buwan dahil pumayag sila sa 5% na hihigit sa 1 trilyong dolyar taon-taon. At ang mga ito ay mayayamang bansa. Marami silang pera at gusto talaga nilang gawin ito. Malakas ang kanilang paniniwala tungkol dito. At malakas din ang aming paniniwala tungkol dito.
Malaki na ang nagastos natin at ayaw na nating ituloy ito. Hindi na natin kaya. Pero tayo ang gumagawa ng pinakamaganda at ipapadala natin ang pinakamaganda sa NATO at sa ilang pagkakataon, ayon na rin sa mungkahi ni Mark, kung pupunta tayo sa Germany kung saan magpapadala sila ng mga missile ng maaga at papalitan iyon at ang NATO ang bahala doon. Iko-coordinate ito ng NATO at makikipagtulungan sila ng husto kay Matt Whitaker na nandito ngayon, isang mahusay na embahador, at si Matt ang magko-coordinate. Gawin mong maayos ang trabaho mo, Matt. Ako ang gagawa pero ikaw ang magko-coordinate. Napakagaling mo at ikaw ang mamumuno sa lahat. Kaya sa madaling salita, gagawa tayo ng mga dekalidad na sandata at ipapadala ang mga ito sa NATO. Maaring piliin ng NATO na ipadala ang ilan sa mga ito sa ibang mga bansa kung saan makakakuha tayo ng kaunting dagdag na bilis kapag pinayagan ng bansa na maglabas ng isang bagay at kadalasan ay sa anyo ng isang
Kapalit. Ngayon, bago tayo magpatuloy, siguraduhin mong pindutin ang like at subscribe button sa ibaba dahil ito na ang pinakamahalagang anunsyo mula nang maupo ang administrasyon ni Trump. At sa tulong ninyo, maipaparating natin ito sa mas marami pang tao. Kaya kung nakinig kayo, may dalawa talagang malalaking anunsyo. Ang isang anunsyo ay syempre na magbibigay ang United States ng mas maraming armas sa Ukraine kahit hindi direkta. Sa katunayan, di pa nangyari na ganito karaming armas ang ibibigay. Pero di ito direktang mapupunta sa Ukraine. Ang mga armas ng NATO at iba pang mga bansang Europeo ay ipapadala sa Ukraine. Pagkatapos, o-order ang mga bansang ito ng mga bagong armas mula sa Estados Unidos para palakasin ang kanilang depensa. Sa palagay ko, dalawang malaking dahilan kung bakit ganito ang ginagawa natin. Una, talagang kailangan ng Ukraine ng mga Patriot missile para ipagtanggol ang kanilang himpapawid at mga sibilyan. Alam niyo naman, nitong nakaraang buwan, talagang pinalakas ng Russia ang kanilang mga pag-atake laban sa mga sibilyan ng Ukraine at mga infrastruktura ng Ukraine. Matagal nang nakiusap ang Ukraine para sa mga Patriot missile at Patriot battery upang maprotektahan ang kanilang himpapawid. Pero sa kasamaang palad, ito talaga ang realidad ng digmaan. Nauubusan na ang United States ng mga Patriot battery at Patriot interceptor. Kaya ang solusyon dito ay ang mga ibang bansa na may mga Patriot missile ay ililipat sa Ukraine. At hula ko, magagamit ng mga bansang ito ang ibang mga sandata na mayroon ang United States para mapunan ang kanilang depensa. Bukod pa dyan, ang pangalawang dahilan ay sigurado ako na kung sinusubaybayan mo ang coverage ng eleksyon, tumakbo si Trump sa plataporma na siguraduhin na hindi nagbibigay ang United States ng libreng tulong. Na sa opinion ko, ay natupad naman niya dahil pumirma siya ng kasunduan. Isang kasunduan tungkol sa minerals, kasama ang Ukraine kung saan magkakaroon tayo ng bahagi sa pagmamay-ari ng mga mineral na meron ang Ukraine. Ngayon, dagdag pa sa parehong plataporma, ginagawa niyang magbayad ng hindi direkta ang mga bansang Europeo para sa tulong na mapupunta sa Ukraine. Pwede nilang ilipat ang mga armas at depensa sa Ukraine at umorder ng bago na hindi direkta.
Sa gayon, naa-upgrade sila, nababayaran ang United States at nakukuha ng Ukraine ang kailangan nila. Si Vladimir Putin lang ang nakakatanggap ng masamang balita, pero walang dapat sisihin kundi ang sarili. At ang dahilan kung bakit ko ito sinasabi ay dahil pagkatapos ng pahayag ni Trump, nagbigay rin ng pahayag si NATO Secretary General Mark Rutte at ibinahagi niya na ang desisyong inanunsyo ngayon ay talagang napagdesisyunan na noong Huwebes pa. Hulaan mo kung ano ang nangyari noong Huwebes? Naglunsad ang Russia ng pinakamalaking airstrike laban sa mga sibilyan sa Ukraine. Batay sa pahayag ni Mark Rutte, sigurado akong malaki ang naging papel ng airstrike na ito sa naging desisyon ni Pangulong Trump na suportahan ang Ukraine anuman ang kailanganin. Si Putin lang ang dapat sisihin sa nangyari. Tatalakayin natin ang mga detalye ng pag-atake mamaya. Pero sa ngayon, pakinggan muna natin ang kalihim general ng NATO.
Ginoong Pangulo Donald, talagang malaki ito, talagang malaki ito. Tinawagan mo ako nung Huwebes at sinabi mong may napagdesisyonan ka na. At ang decision mo ay gusto mong magkaroon ng Ukraine ng kailangan nito para mapanatili at maprotektahan ang sarili laban sa Russia, pero ayaw mong ang mga Europeo ang magbayad para dito na talagang makatuwiran. And ito ay nakabatay sa napakalaking tagumpay ng NATO Summit. Ang 5% pero pati na rin ang desisyon na panatilihing malakas ang Ukraine at ang desisyon na dagdagan ang ating produksyon ng depensang industriya. Kaya batay dyan, ito ang Europa na kumikilos. Muli, so ito ang mga Europeo na kumikilos. Nakipag-ugnayan ako sa maraming bansa. Malaki ang ambag ng Alemanya, Finland, Denmark, Sweden, Norway, United Kingdom, Netherlands at Canada. Sabik silang lahat maging bahagi nito. Unang bugso pa lang ito at may mga susunod pa. Dadaan tayo sa mga sistema ng NATO para matiyak na alam natin ang kailangan ng mga Ukrainian upang makabuo ng mga pakete. Sa isang banda, napag-usapan namin ito kaninang umaga sa Pentagon, gaya ng sinabi ni Pete Hack na pananatiliin ng United States ang mga stockpile na kailangan para ipagtanggol ang bansa. Malinaw yon. Nangangahulugan itong magkakaroon ng pagkakataon ang Ukraine na makuha ang malalaking bilang ng kagamitang militar para sa depensa sa himpapawid, pati na rin mga misil, bala at iba pa. Kaya kung ako si Vladimir Putin ngayon at narinig ko ang sinasabi mo tungkol sa mga plano mo sa loob ng 50 araw at ang anunsyong ito, mag-iisip-isip ako kung hindi ko ba dapat seryosohin ang negotiation tungkol sa Ukraine kaysa sa ginagawa ko ngayon kung ako si Vladimir Putin.
Kung may gusto mang patunay na si Putin ay hindi para sa kapayapaan, ayan, meron na tayo niyan pagkatapos ng pahayag. Sigurado akong galit na galit si Putin pagkatapos ng press conference. Ano ang ginawa niya? Nagpasya siyang bombahin pa ang mas maraming sibilyang Ukrainian. Ang tugon ni Putin, may mga drone nang inilunsad patungong Ukraine mula sa iba't ibang direksyon.
Ayaw ni Putin ng kapayapaan. Gusto niya ang Ukraine at handa siyang isakripisyo ang bawat isang Ruso para makuha ito. Dito natin kailangang pag-usapan ang mga parusa at hindi lang ang mga armas. Siyempre, sigurado akong nagpapadala si Trump ng ilang mga sandatang pandigma para magamit ng Ukraine sa pag-atake sa loob ng Russia. Ibig sabihin, pwedeng targetin ng Ukraine ang mga missile launcher at jet na nagpapaputok sa mga sibilyan nito mula sa loob ng Russia. Pero hindi iyon sapat kung gusto talaga nating bigyan ng presyon si Putin. Dahil gaya ng alam na ng marami sa inyo, mas mahal talaga ang mga defensive na armas kaysa sa mga offensive na armas. At sa huli, kahit gaano pa kalakas ang isang defensive system, ang isang air defense system, maaari pa rin itong mapuno o malampasan. Ang kailangan mo lang gawin ay magpadala ng mas marami at mas marami pang mga drone at mas marami pang mga misil. Kaya naman si Trump ay tinutumbok ang ugat ng problemang ito, ang pondo ng digmaan ng Russia. Malamang alam ng lahat na naghanda si Putin para sa digmaang ito. Nag-ipon siya ng dolyar na reserba. Nag-ipon siya ng maraming pera mula sa kanyang kita sa langis para maghanda sa pagsalakay sa Ukraine. Hindi niya inakala na tatagal ng ganito ang digmaan. Gayunpaman, napondohan niya ito gamit ang kanyang shadow fleet.
Sa nakaraang 3 taon, tinataas ni Putin ang paggastos. Ang budget ng militar ay tumaas ng tatlong beses. So, tansya, ito ay isang kawili-wiling ugnayan, ngunit hindi natin alam ang eksaktong mga numero dahil hindi tayo sigurado sa mga sinasabi ng Russia. Ayon sa opisyal na bilang nung nakaraang taon, kumita ang Russia ng mahigit dolyar 110 bilyon mula sa langis. At halos katumbas iyon ang ginagastos nila para sa kanilang militar. Ang gastos sa militar ng Russia ay nasa pagitan ng dolyar 100 at dolyar 150 na halos katumbas ng kinikita nila sa langis. Kaya ito ang pangunahing pundasyon. Ang langis ang pinakamahalagang sandata nila sa ekonomiya.
Ngayon sa ngayon, hindi pa talaga tinatarget ng mga sanction ang bentahan ng langis ng Russia gaya ng ginagawa natin ngayon. Dalawang dahilan ang naging sanhi nito. Una, walang presidente ng United States ang gustong tumaas ang presyo ng langis. At iyan ang dahilan kung bakit hindi sila handang targetin ang langis ng Russia sa paraang tuluyang mawawala ito sa merkado. Siyempre, imposibleng makamit ang 100% na pagkawala sa merkado pero maaaring ilapit dito hanggat maaari. Ngunit ang Russia ay isa sa mga pangunahing tagapagtustos ng langis sa buong mundo. Ibig sabihin, tataas ng todo ang presyo ng langis at magdurusa ang mga Amerikanong mamimili. Kaya noong 2022, sinubukan natin ang tinatawag na price cap. Ibig sabihin, maaaring magbenta ng langis ang Rusya. Ngunit hindi ito lalampas sa 60 dolyar kada bariles. Paano naipatupad ang price cap na ito? Sa pamamagitan ng paggamit ng kumpanyang kanluranin na sangkot sa transportasyon at pag-insure ng langis ng Rusya. Alam mo, halos may monopolyo ang kanluran sa mga oil tanker at sa mga kumpanyang nag-i-insure ng mga oil tanker na ito. Kaya't ang mga parusa ay sinigurado na ang anumang kumpanyang nakikipagtransaksyon sa mga kumpanyang langis ng Rusya Kailangan nilang tiyakin na ang langis na nasa kanilang tanker ay ibinebenta lang sa halagang mas mababa sa dolyar 60 kada oras. Kung walang papeles na magpapatunay, hindi maipadadala ng kumpanyang kanluranin ang langis at hindi rin nila mapapa-insure ang tanker. Kaya para makalusot dito, ang ginawa ng Russia ay bumili sila ng maraming shadow tankers. Ito ang tinatawag nilang shadow fleet. Gamit ang mga shell company at offshore account, bumili ang Russia ng maraming lumang tanker at sinimulan nilang gamitin ang mga ito para magpadala ng langis sa mga bansa tulad ng Turkey, India at China. Ngayon, alam ng lahat na nangyayari ito, pero walang gustong kumilos laban dito dahil magdudulot ito ng malaking problema sa merkado ng langis at syempre, sa implasyon. Pero ngayon, bumababa na ang implasyon at bumababa na rin ang presyo ng langis. Ibig sabihin nito, mas may kaluwagan na ngayon ang presidente ng United States para maglagay ng pressure sa bentahan ng langis ng Russia dahil kahit tumaas ang presyo, hindi naman ito gaanong tataas para maging problema sa mga mamimili sa United States. Alam kong magagalit ang ilan sa aking sasabihin. Ngunit ang punto ko ay hindi na kasing taas ng dati ang mga presyo ngayon kumpara noong nakaraang 2 taon. Nangangahulugan ito na mas malaya na si Pangulong Trump na magpataw ng mas matinding pressure sa langis ng Russia. Tinutuon niya ang pansin sa mga customer na bumibili ng langis mula sa Russia. Iyan ay ang India, China, at Turkey, at Hungary, pati na rin ang ilan pang ibang mga bansa. Anumang bansa ang bumibili nito, sinabi niya na sa pamamagitan ng executive order, maglalagay siya ng 100% na taripa kung walang kasunduan sa kapayapaan. Ang deadline na yan ay sa loob ng 50 araw. Ang mga bansang bumibili ng langis mula sa Russia ay kailangan magbayad ng 100% taripa kung nais makipagkalakalan sa Estados Unidos. Na syempre, ang India at China ay parehong sobrang, sobrang umaasa sa pag-e-export ng mga produkto sa United States. Tiyak ako na kung aaprubahan ito ni Pangulong Trump, kailangan ding sumali ang United States. Ibig sabihin, malaking bahagi ng ekonomiya ng India at China ang magdurusa. Kaya wala silang ibang magagawa kundi itigil ang pagbili ng langis mula sa Russia. Malinaw na ito ay isang malaking hakbang. At tiyak na maglalagay ito ng matinding pressure kay Putin at sa iba pang opisyal ng Russia para siguraduhin pumunta sila sa negotiating table. Nakakatawa. Sabi ng Russia na nasa negotiating table na sila noon pa man. Iyon ang unang pahayag ng mga opisyal ng Russia matapos sabihin ni Trump na hindi nakikipagnegosasyon ang Russia. Ano kaya ang sumunod? May perpektong sagot ang NATO Secretary General kung paano nakikipagnegosasyon ang Russia. Hindi naman talaga sila nakikipagnegosasyon. Kita mo, kung ang Ukraine ay nagpapadala ng pinakamataas nilang delegasyon para makipagnegosasyon at ang Russia naman ay nagpapadala lang ng janitor, sino kaya ang mas seryosong nakikipagnegosasyon? Heto, pwede ninyong pakinggan mismo ang pahayag.
Makikita ninyo, ibig kong sabihin, magkakaroon tayo ng panahon. Baka ako na ang magsimulang makipag-negotiation. Sa palagay ko, naramdaman natin, o baka ako lang, Mark, na parang nagkasundo na tayo ng mga apat na beses. At heto tayo ngayon, pinag-uusapan pa rin natin.
Hindi siya nagpadala ng mga seryosong tao sa negosasyon. Kaya naaalala ko na nagawa ninyo nina Marco Rubio at Ginong Vedkov na mapatakbo ang mga tindahang ito sa Istanbul. Naalala ko nang nasa Turkey ako para sa negosyo ng NATO noong Mayo. Pinilit naming magpadala ang mga Ukrainian ng mataas na opisyal na grupo sa Istanbul at ginawa nila iyon. Pero pagkatapos ay lumabas ang mga Ruso na may isang historiador na nagpapaliwanag ng kasaysayan ng Russia mula pa noong 1250. Akala namin,
At naisip ko, dapat matagal na tayong nagkaroon ng kasunduan. Pero tuloy-tuloy lang ito ng tuloy. At gabi-gabi may mga namamatay. Maraming sundalong Ruso ang namamatay, sa totoo lang. Marami ring sundalong Ukranyano. Pero
umabot na sa 100,000 ang bilang ng mga sundalong Ruso na nasawi mula Enero 1. Mula noong Enero, 100,000 sundalong Ruso ang namatay mula noong Enero. Kaya kung may nakikinig man nito sa Moscow, ulitin ko, 100,000 patay na Ruso mula noong Enero. Yan ang kasalukuyang ginagawa ni Pangulong Putin.
Alam ko na sinusubukan ni Mark Rutte na umapela sa pagkatao ng mga opisyal ng Kremlin, pero wala talagang pakialam si Putin kung ilan mang Ruso ang mamatay. Gusto niya ang Ukraine at handa siyang isakripisyo ang bawat isang Ruso para dito. At pagkatapos, ang propaganda machine ng Russia, ang Kremlin State Television, ay biglang isinisisi ang lahat sa kanluran. Bumibigo ang Russia, bumabagsak ito at sinisisi nila ang kanluran at United States dahil sa mga ipinapataw na parusa. Si Putin ay hindi kailanman umaamin ng pagkakamali at hindi umaako ng kahit anong responsibilidad. Alam kong iniisip ng ilan sa inyo na pinapalabis ko lang ito. Ngunit hindi, ito mismo ang sinabi ni Putin kaninang umaga. Sinasisi na naman niya ang kanluran sa lahat ng mali sa Russia.
Ang kanluran ang nagpasya na wala na ang Unyong Sobyet. Bakit kailangang sundin ang mga patakaran sa Russia na wala ng kapangyarihang katulad ng dating Unyong Sobyet? Ngayon, magpuputol-putol na lang tayo dito at doon, huhubugin ang mga bagay ayon sa gusto natin at mamumuhay ayon sa mga patakaran na tayo ang gumawa, hindi pinapansin ang mga interes ng Russia. Malinaw na kung hindi natin ipaglalaban ang ating pagiging isang malayang bansa na kayang pangalagaan ang kinabukasan, walang magtututing sa atin ng seryoso.